Ito, ayan, magandang araw ko. Dito kami sa ano ngayon? Beach, ligo. Pero unang naliligo, yung asong maliit. Ayan. Yung German Shepherd. Yan, yung malaking aso, maliligo na ng dagat. Yan o, panay inom-inom ng dagat. Ito yung napakabait na aso. Isang tawag lang ng amo. Yan o. Lapit yan yung amo niya. Pinsan buo ko. Yan. Lagi naliligo. Gustong gusto niya naligo. Mainitan siguro. Ayan, kalaking aso. Yun din. Yung asawa ng pinsan ko. Sama rin siya din sa medyo malalim. Yan oh. Yan, nagpapakarga. Pero kabait na aso na yan. Sobrang bait. Sa sobrang bait nito, hindi ito nakain ng kahit ilapag mo. Gusto laging sinusubuan nitong pinsan ko. Ayan oh. Gusto niya laging sinusubuan ng pinsan kong babae yan. Yan oh, yung taga-subo niya. Pero isang tawag lang nila, lapit, kabait na aso. Dito kami oh, sa Elizabeth Resort sa barangay na po, Dapitan City, Zamboanga del Norte. Yan, medyo maganda rin, malinaw ang dagat. Yan oh. Kasama sa nag-swimming, yung mga pamangkin ko, aso. Yan. Ano to, family bonding na rin to. Yan. Yung aso na malaki, panay takbo-takbo. Ayan, pinapakain na ng pinsan ko. Ayan oh, adobong manok, pinapakain. Hinihimay-himayan pa, kalaki-laking aso. Pero hinihimay pa yan, hinihimayan pa. Kasi ayaw ng buto. Puro lang laman. Ayaw kumain daw yan pag ilapag. Kasi lalo pag madumihan, ayaw na niyang kainin. Yan oh, gusto lagi adobo. Hinihimay-himay. Nasanay daw to mula bata, hinusubuan nitong pinsan ko. Kaya ayan. Subo. Napaka-arte nito. Tapos gusto niyan laging adobo. Himay-himay. Yan. Sarap na sarap sa dyan. Gustong gusto niya yung ganyan. Kasi ayaw niya pag ilapag o ilagay sa kainan, ayaw kainin. Gusto lang sinusubuan.
Pag nasanay nga naman talaga, talagang ayaw kainin. Gusto ganyan lang, subo-subo. Oh, wala na. Yan o. Sinubukan sa binigyan ng pritong manok. Ayaw, inaamoy lang. Ayaw niya kainin yan. Oh. Kasi prito ayaw niya. Gusto lang niya adobo. Yan na, umalis na. Ayaw na niya ng prito.